Punta tayo sa isa pang issue, Buboy. Sinaktan mo ba si Angillyn? Pinagbuhatan mo ba ng kamay si Angillyn? Lalo na yung kwento nung siya'y buntis na alam kong nabasa at napanood mo.
Tito Boy, pananakal, panununtok, di ko kayang gawin yun. Hindi ko po magagawa sa kanya yun. Nagpapadede siya ng anak namin. Nakikita ko yun, sasakalin ko po siya, Tito Boy. Or meron pa po siya nabasa ko na tinutukan ko daw po siya ng kutsilyo. Sa pagtutok ng kutsilyo, pananakit. Nakita ko yung mga pasa sa screenshot. Ang hirap nito, Tito Boy, na parang sabihin in public sa problema. Kasi hindi po talaga galing sa akin, Tito Boy. Hindi ko maisabi ito sa public, alang-alang lang din po sa mga anak ko. Which is, alam ko na alam din ni Angillyn kung ano yung pinagdadaanan niya. At alam niya kung saan galing talaga yung pasa na yon. At hindi po galing sa akin yon. Ni kahit kailan, hindi pumasok sa isipan ko po na ilagay ang aking mga kamay sa kanya or saktan siya. Hindi ko po gagawin yun. Napakalabo. Mahal na mahal ko po yung mga anak ko. At may respeto ko sa kanya. Minahal ko po siya. Hindi ko po gagawin sa kanya yun.
Ni kailan, noong kayo'y magkasama pa ni Angillyn, hindi mo pinagbuhatan ng kamay si Angillyn.
Ni kailan. Yes po. Ni hindi ko po siya pinagbuhatan ng kamay.
Hindi totoo na sinakal mo siya habang siya'y nagpapadede sa baby.
Hindi totoo.
Wala kang kinalaman doon sa mga pasa na sinasabi niya.
Yes po. Wala po akong kinalaman. Hindi ko na lang po talaga masabi in public, which is meron nga po siyang mga messages doon na nagsasabi siya, nanghihingi siya ng tulong sa kapatid niya, which is, yes po, yes po.
You're talking about the screenshot.
Which is, Tito Boy, yung nangyari ng sa aming dalawa lang po. Kami lang po dalawa talaga nakakaalam na hindi ko na po pwedeng sabihin in public kung ano po yung pinakarason.
Sandali, hindi ko maintindihan. Ang sinasabi mo, you acknowledge na merong mga pasa si Angillyn.
Opo. Opo.
Pero sinasabi mong hindi ikaw ang may gawa doon sa mga pasa.
Ang may gawa. Opo. Hindi po. Hindi po ako, Tito Boy.
Pero ang dahilan kung bakit siya nagkapasa ay hindi mo pwedeng ibahagi sa amin.
Ay, hindi. Hindi ko na po. Opo. Kasi, ano, para na lang po sa mga bata talaga, Tito Boy. Kumbaga gusto ko po pag pinanood po nila to, kung gusto nila mag-question sa nanay nila, di mas okay. At least family ang nag-uusap.
Okay.
Yun po yung...
Buboy, do you have a temper? Do you have problems? Do you have anger problems? Masama ka ba talagang magalit? At pag nalalasing ka raw, eh nagiging violent ka?
Tito Boy, hindi po ako masamang magalit. Pag ako po, ito totoo niyan, Tito Boy. Pag ako po nagagalit, mas pinipili ko po talaga Umiwas. Lalayo po ako, magpahangin. 15 minutes, 1 hour, para ikalma. Kasi una-una sa lahat, Tito Boy, ayoko po talaga nagsasalita ng galit or kahit nga po sobrang saya. Gusto ko po yung nasa neutral. So kapag nagagalit po ako, Tito Boy, mas pinipili ko po na kumalma kasi hindi po ako yun eh. So kapag merong anger management, feeling ko naman po hindi kasi mas pinipili ko po itong kontrolin kasi alam kong kaya ko siyang gawin.
Okay.
Mas pinipili ko pong kontrolin ang aking galit at mas intindihin ka.
So, bago pa man ang kontrobersiyang ito, pag nagagalit ka, hindi ka yung tipong nagbabasag, hindi ka yung tipong nambabato.
Tito Boy, pag ako po sagad na sagad, pag kunwari po talaga, galit na galit na, hindi po ako <laughs> mananakit. Dinadaan ko po ito sa gamit. Like, minsan, magaganon ko po yung pintuan, magaganon, para ma-express ko po talaga yung galit ko, tsaka po ako lalayo.
Okay.
Ayoko po kasing lumalala yung away, Tito Boy.
Okay. Puntahan ko lang yung pati nanay at stepfather mo ay di umano'y sinaktan din siya.
May ano talaga, Tito Boy, to be honest, medyo hindi po talaga maganda yung pag-uusap nila ni Mama at ni Angillyn. Kaya ako po talaga yung pumapagitna sa kanila.
Okay.
Eh one time po na talagang said, wala po akong trabaho, wala po akong pambayad nga ng renta. No choice po ako. Sabi ko na Angillyn, kinausap ko sa Angillyn, baka pwede bumalik muna tayo kay Mama kasi medyo kapos talaga tayo, wala pa tayong pang sarili, which is dati naman, di ba, kinaya naman natin kasi nung naging tayo naman, unang tira naman natin ay kay Mama naman talaga. Okay naman din si Mama. Usap na lang tayo kung anong pwede natin gawin, anong pwede mo pagtulungan, anong pwede maitulong sa atin. Hanggang sa, di ko na po alam yung nangyari nung araw po na yon, Tito Boy, kasi ako, lumabas po ako. Which is, sinabi naman po niya yon na lumabas po ako. Pagdating ko na lang po ay nag-aaway na po sila. Hanggang sa nakita ko po yung stepdad ko na parang na ganyan na po si Angillyn. Which is ako, sabi ko nga po, ayoko nakikita na merong nasasaktan na babae. Ang ginawa ko po, nag-step up po ako sa kanya, Tito Boy. Kinalaban ko po yung stepdad ko na hindi mo pwedeng ilapat yung mga kamay mo kay Angillyn. Hindi mo pwedeng saktan yan, dut-dutin. Wala kang karapatan. Hanggang sa nag-away kami, Tito Boy, pinagtanggol ko po siya noon. Hanggang sa yung nanay ko din, sinabi niya parang, uy, awatin niyo silang dalawa. Which is inawat nga po kami. Hanggang sa, di ko na po alam yun na, nagkagulo, nagkasagutan na rin po sila ni Angillyn at saka si Mama. So sabi ko, sige, saglit lang, kalma. Rumble na, Tito Boy. Nagkagulo na talaga, hindi ko na alam yung nangyayari. Hanggang sa, isa na lang yung tumatak sa isipan ko, nung Nung lumabas kami sa bahay nila mama, which is malungkot sa part ko na yon, na nangyayari yung ganong bagay, sinabi ni Angillyn na ipapakulong niya yung stepdad ko. Gusto niya magsampa ng kaso. Sabi ko, nakita ko naman, no? Nakita ko naman, kung gusto mo talaga, pwede. Pwede mo namang gawin yan. Tapos, biglang sinabi nung isa na parang, hindi, pati yung nanay mo. Sabi ko na medyo na-hurt po ako at natakot po ako sa part na yun.
Sino ang nagsabi niya?
Sabi po ni Angillyn, hindi, pati yung nanay mo kasi sinaktan niya rin ako, which is hindi ko naman po nakita na sinaktan siya ni mama.
Ah, okay.
Sabi ko, saglit, saglit lang. Paano yung mga pamangkin ko? Nasa nanay ko, tatlo yung pamangkin ko, Angillyn. Siguro kung bibigyan mo ng leksyon at naiintindihan kita, siguro si stepdad ko kasi siya naman talaga yung nanakit. At doon sa part ni mama, baka kaya nating intindihin.
Anong sabi ni Angillyn?
Sinabi niya, hindi, papakulong natin yan. So nagmakaawa ko sa kanya, Tito Boy. Makaawa ko na ayaw ko makita yung nanay ko na nandun sa rehas, tapos yung mga pamangkin ko, walang mag-aalaga. Yung mga kapatid ko, paano iniisip ko pa yung mga kapatid ko? Nanay ko na lang po yung tumatayo para sa kanila.
Pinagbigyan ka ni Angillyn?
Pinagbigyan po ako ni Angillyn, which is hindi na nga po. At salamat din sa kanya dahil kahit papaano, kumalma yung isipan niya, which is, nag-step up nga po yung sa side niya, yung parents niya. Sinabi na parang, o sige, hihiwalay na namin kayo dyan. Bibigyan na namin kayo or pagbibigyan namin kayo pagkakataon na magrenta kayo dyan, sa kami magbabayad for 1 year. Ganun po. So, isang taon po sila po nagbayad. No, at sobrang pasasalamat ko po talaga sa kanila na yun.
Okay.